Ayan guys, yan.
<clears throat> Hello guys.
At anin ko na yung tilapia, oh. Yun, pakita ko sa inyo. Yan, paano magdaing ng tilapia. Ganun lang kabilis yan. Tingnan mo. Kuskus lang, kuskus. Yan, kiskis, kaliskis. Then, bibiyakin mo na sa gitna. Ganun, wala, makadali lang. Basta matalas yung kutsilyo mo. Oh, yan, tingnan mo. Op, op, op. Yan, biyak sa ulo rin. Sama yan. Ayan, op. Mabagal talaga akong gumawa. Kulang sa practice. Yan guys, oh. Yan, tinanggal ko yung mga bituka, hasang. Ayan, <clears throat> oh. Tingnan nyo guys, oh. Ganun lang, oh. Op, biyak na, ops. Natin. Yan guys, nasa 3 kilo lang naman yan. Kaya medyo matagal-tagal gawin guys. Yan, oh. Gigi, biyak. Tanggalin mo ng kalihang ano, mga yan, kaliskis. Kiskis ng kaliskis. Yan, tanggalin mo. Then, biyak uli. Oh, ganun lang. Kasimple yan. Dong. Higi dong. Ah, dong, balbal dong. Biyak mo dong. Hindi yan yung binibista ng binibiyak na virgin, ha? Yan, isda yan. Yan, tanggal. Tanggalin yung mga bituka, hasang. Yan. O, yun, oh. Madulas guys. O, tiyo, ping. O, di. Yun na guys. O, kuha uli guys. Tanggalan ng mga tinik. Ganyan, gunting guys. Yan, gunting ang kailangan ko. Yan, oh, mas mabilis pag gunting. Ayan, oh, ting sa gilid, lahat ng mga sok. Then, kaliskisan uli. Ting, kaliskis. Ayan, kaliskis ng kaliskis natin. Biyak. Yan guys. Pagkatapos natin yan guys, pabiyakin natin. Ibabad natin sa suka, paminta, bawang. Para mas masarap ibilad yan dahil ganyan ang pagdadaing. Yan guys. Yan, oh. See? Marami-rami lang kasi ito guys eh. Sobrang dami. Yan, oh. Yan guys, dito na sa'yo. Yan guys, binilad ko na sa init ng araw para crispy. Yan guys, pag nasobrang crispy, pag prinito mo, kahit buto kaya mong kainin yan. Tortilla lang yan, init. Dapat guys, mainit talaga. Yan, yero kasi mabilis yan. Kasi ang yero mainit. So mabilis idaing yan. Yan, oh. Yero, yero. Mainit, init pa. Yan guys, yan. Tingnan mo guys, oh.
Magbaba rin kasi ako.
Sarap na may sawsawang ka ng suka, may sili, bawang.